Isang estudyante ang nagpaiwan sa loob ng paaralan. Tahimik sa una, ngunit may naririnig siyang mga yapak, may bumubulong ng kanyang pangalan. Sa bawat pintuang kanyang dinadaanan, may nakasilip na mukha. At sa bawat salamin, may isang babaeng laging nasa kanyang likuran. Sino ang babae? Bakit siya nakagapos sa paaralan? At hanggang saan kayang tumakbo ng isang kaluluwa na hindi matatahimik? Huwag mong piliting mapanood ito mag-isa dahil baka sa gitna ng iyong panonood, may bumulong din sa iyong pangalan. Madaling araw pa lamang nang dumating si Marco sa kanilang eskwelahan. Siya ay miyembro ng Student Council, kaya madalas siyang naaatasang magbukas ng paaralan tuwing may mga aktibidad. Ang paaralan ay luma, itinayo pa noong panahon ng Hapon, at kilalang may mga kakaibang kwento ng kababalaghan. Habang nilalakbay niya ang pasilyo, ramdam niya ang katahimikan na tila umaalon mula sa bawat dingding. Ang mga bintana ay may mga bakas ng kalawang at alikabok, at ang sahig ay sumisingit sa bawat hakbang niya. Kahit pa sanay siya sa lugar, iba ang pakiramdam kapag nag-iisa sa isang paaralang ganoon kaluma. Sa paglapit niya sa faculty room, bigla niyang napansin na bukas ang ilaw sa kabilang dulo ng pasilyo. Dapat ay siya pa lamang ang unang tao roon. Naglakad siya papunta, dahan-dahan, habang ang anino niya ay sumasayaw sa dingding. Nang malapit na siya, bigla itong namatay at naiwan siyang nakatayo sa dilim. Huminga siya ng malalim at bumulong. Siguro may naiwan lang na switch. Ngunit sa kanyang pandinig, may mahina siyang narinig na pagtawa ng isang babae. Malamig, mahaba, at puno ng puot. Nagmadali siyang bumalik sa faculty at sinubukang huwag isipin ang kanyang narinig. Ngunit hindi siya mapalagay. Ang tunog na iyon ay parang galing sa mismong loob ng kanyang ulo, parang nakadikit sa kanyang tenga. Sa kanyang pag-upo, nagsimula siyang maglista ng gagawin. Ngunit bawat segundo, nararamdaman niya ang malamig na hangin na dumadaloy sa kanyang batok, na para bang may nakatayo mismo sa kanyang likuran. Nang lingunin niya, wala namang tao, pero ang kurtina sa bintana ay marahang gumagalaw, kahit walang hangin na pumapasok. Dumating ang ilang estudyante at normal ang lahat. Nagkaroon ng klase, nagtawanan, nag-ingay. Ngunit sa bawat silid na pinapasukan ni Marco, naroon pa rin ang presensya. Isang malamig na anino sa kanyang paningin. Sa canteen, sa library, sa gymnasium, lagi niyang nararamdaman ang isang babaeng nakatingin sa kanya. May mga pagkakataon na nakikita niya itong dumadaan sa gilid ng kanyang mata. Mahaba ang buhok, maputla ang mukha, at nakasuot ng lumang uniporme ng babae. Ngunit kapag susubukan niyang lumingon, nawawala ito.
Isang gabi, naatasan si Marco na manatili sa paaralan para magbantay ng mga gamit para sa darating na programa. Siya lamang mag-isa ang naiwan sa buong gusali. Alas 8 na ng gabi nang magsimula siyang mag-ikot. Sa pasilyo, tahimik na, at ang mga fluorescent light ay mahina na ang ilaw. Habang naglalakad, bigla niyang napansin ang isang babae sa dulo ng koridor. Nakatayo lang ito, nakatalikod. Dahan-dahan siyang lumapit. Iniisip na baka guro na hindi pa nakakaalis. Ngunit bago siya makarating, biglang lumingon ang babae. At ang mukha nito'y wala. Blanko, parang tinanggal ang lahat ng anyo. Napatakbo siya pabalik sa faculty, hinihingal at pawis na pawis. Ngunit nang isara niya ang pinto, narinig niyang may kumatok mula sa loob ng silid. Parang may tao sa loob bago pa siya pumasok. Nang dahan-dahan niyang buksan ang pinto, wala namang tao. Ngunit lahat ng mesa at upuan ay nakabaliktad, para bang may nag-ayos sa loob habang wala siya. Sa sahig, may nakasulat gamit ang chalk, "Umalis ka." Kinabukasan, ikinuwento niya sa mga kaklase ang kanyang nakita. Ngunit hindi sila naniwala. "Baka guni-guni lang iyan, pare," sabi ng isa. Ngunit may isang babaeng kaklase ang seryosong nakinig. "Marco, baka siya iyon, ang babae sa ikatlong palapag." Nagulat si Marco. "Anong ibig mong sabihin?" At ikinuwento ng kaklase na noong dekada 70, may isang estudyante na pinilit magpakamatay sa paaralan dahil sa sobrang kalungkutan. Nakita raw itong nagbitin sa koridor ng ikatlong palapag, suot ang lumang uniform. Simula noon, may mga estudyanteng nakakakita sa kanya, lalo na tuwing gabi. Nagpasya si Marco at ang kanyang mga kaibigan na tuklasin ang ikatlong palapag. Gabi na nang pumasok sila, dala ang flashlight. Sa bawat silid na kanilang sinilip, may mga bakas ng lumang gamit, lumang mesa, sirang blackboard, at mga pader na may bakas ng kamay. Habang papalapit sila sa huling silid, biglang sumara ang pinto ng malakas. Tumalon ang isa sa kanila sa gulat. Mula sa loob, narinig nila ang mahaba at nakapanindig balahibong iyak ng babae. Dahan-dahan nilang binuksan ang pinto, at sa loob ay may isang lumang silya na nakabitin sa kisame gamit ang lubid. At sa ilalim nito, may babae na nakatayo, nakayuko, nakasabit ang buhok na parang belo sa kanyang mukha. "Sino ka?" sigaw ni Marco, ngunit hindi ito sumagot. Unti-unti itong lumapit, at ang mga ilaw ng flashlight ay nagfo-flicker. Nang lumapit ito ng malapit, bumungad ang mukha niyang nabubulok, puno ng sugat at walang mga mata. Nagtakbuhan sila palabas, ngunit saan man sila dumaan, laging naroon ang babae. Sa hagdanan, sa pasilyo, sa labas ng faculty. Parang pinaglalaruan sila.
Isa-isa, nagkahiwa-hiwalay ang grupo sa takot, hanggang sa mag-isa na lamang ulit si Marco. Sa kanyang pagtakbo, naramdaman niya may humawak sa kanyang balikat. Nang lumingon siya, naroon ang babae, nakangiti at bumulong, "Ikaw ang pinili ko." Humahangos si Marco, pilit na inaalis sa isip ang boses ng babae na umalingawngaw sa kanyang tenga. Ngunit gaano man siya tumakbo, lagi siyang bumabalik sa parehong koridor ng ikatlong palapag. Ang mga ilaw sa kisame ay isa-isang namamatay, at ang natitirang liwanag mula sa kanyang flashlight ay nagsisimulang mag-flicker. Sa dulo ng pasilyo, unti-unting lumilitaw ang hugis ng babae, mahaba ang buhok, nakayuko, at tila mas lalong lumalapit sa bawat pagkislap ng ilaw. Biglang bumukas ang isang silid, at may malamig na hangin na humila kay Marco papasok. Bumagsak siya sa sahig at napansin na ang silid ay punong-puno ng mga lumang larawan. Mga graduation picture, class picture, at mga lumang dokumento. Ngunit sa bawat litrato, isa lang ang napansin niya. Lagi at laging naroon ang babae. Nakatayo sa pinakadulo, nakatitig sa kamera, kahit na ang mga larawan ay mula sa iba't ibang taon. Napaatras siya, hindi makapaniwala. "Ay impossible, paano ka nandito sa lahat ng taon?" Bulong niya sa sarili. Habang hawak ang isa sa mga lumang larawan, naramdaman niyang may humawak sa kanyang braso. Malamig, parang yelo. Nang lumingon siya, naroon na muli ang babae, mas malapit na ngayon. Ang buhok nito ay basang-basa, at sa bawat patak na tumutulo sa sahig ay nag-iiwan ng marka ng dugo. Nagulat si Marco, napabitaw sa larawan, at nagsimulang umusad paatras. Ngunit ang pintuan ay kusa nang nagsara. Wala siyang matakasan. "Hindi mo alam ang nangyari sa akin," bulong ng babae, mababa ngunit malinaw. Dahan-dahan nitong inangat ang ulo at tumambad ang isang mukha na sugatan, puno ng pasa at hiwa. Ang mga mata ay walang puti, puro itim. "Pinilit nila akong magtapos, pinilit nila akong magpatahimik, pero ngayon, ako naman ang magpapaalala." Unti-unti itong lumapit habang ang mga upuan sa silid ay nagsimulang gumalaw mag-isa, nagkakalansing at parang pinaghahampas. Napakapit si Marco sa mesa, nanginginig. "Ano ang gusto mo sa akin?" sigaw niya. Ngunit ang babae ay tumigil lamang sa harap niya, nakangiti na malamig. "Gusto ko lang na makasama habang buhay." At sa mismong saglit na iyon, ang paligid ay biglang nagbago. Ang dingding ay napuno ng mga kamay na lumalabas. Pilit siyang hinahawakan, pilit siyang hinihila sa loob ng mga larawan.
Ang mga bibig sa pader ay sabay-sabay na bumubulong ng kanyang pangalan. Nang halos mawalan siya ng ulirat, biglang bumukas ang pinto at narinig niya ang mga boses ng kanyang mga kaibigan na bumalik para hanapin siya. "Marco, nasaan ka?" Agad siyang tumakbo palabas, halos mapatid sa kanyang sariling paa, at mabilis na sinalubong ng kanyang mga kaklase. Ngunit sa kanilang mga mata, may kakaibang takot. "Pare, bakit ang dami mong dugo?" sabi ng isa. Nang tingnan niya ang kanyang kamay, punong-puno ito ng sariwang dugo, gayong wala naman siyang sugat. Pilit nilang hinila si Marco palabas ng gusali, ngunit habang naglalakad sila sa pasilyo, mapapansin na lahat ng pintuan ng silid ay sabay-sabay na bumukas. At mula sa loob ng bawat silid, may mga aninong lumalabas. Hindi isa, hindi dalawa, kundi dose-dosenang hugis ng babae, lahat magkapareho, lahat nakasuot ng lumang uniporme, lahat nakayuko at sabay-sabay na naglalakad papalapit. Ang buong ikatlong palapag ay napuno ng halakhak ng isang babae, paulit-ulit, paikot-ikot. Nagmadali silang bumaba ng hagdanan, ngunit sa bawat palapag na nararating nila, naroon pa rin ang babae. Sa first floor, sa canteen, sa gymnasium, lagi at lagi nilang nakikita ang anyo nito. Parang, parang hindi na tayo makakalabas," sigaw ng isa. Ngunit si Marco, kahit nanginginig, ay nagpumilit. "Hindi, kailangan natin. Hindi tayo pwedeng maiwan dito." Sa kanilang pagtakas, nakarating sila sa library. Doon nila pansamantalang isinara ang pinto at nagtago. Nanginginig sila sa takot, ngunit nagpasya silang alamin ang katotohanan. Binuksan nila ang mga lumang aklat, naghalungkat sa mga lumang records. At doon nila natagpuan ang isang artikulo mula sa lumang dyaryo. Estudyanteng babae, nagpakamatay sa loob ng paaralan matapos mapilitang sumali sa isang sikretong ritual ng fraternity. Lalong lumamig ang silid. Sa mismong pader, may nakaukit na pangalan, Amelia. "Si Amelia," bulong ni Marco. "Siya ang babaeng multo." Ngunit bago pa nila matapos ang pagbasa, biglang lumipad ang lahat ng aklat mula sa estante, parang may malakas na puwersa. Tumama sa kanilang mga ulo, balikat, at isa-isang nabuwal ang kanyang mga kasama. Hanggang sa mag-isa na lamang siyang muling nakatayo, habang sa gitna ng library, mabagal na naglalakad si Amelia papalapit, nakangiti, at ang mga mata'y tila lumiliyab sa dilim. Habang dahan-dahang lumalapit si Amelia, naramdaman ni Marco na tila bumibigat ang paligid. Parang bawat hinga niya ay may kaakibat na mabigat na usok na pumapasok sa kanyang baga. Ang mga dingding ng library ay nagsimulang lumobo.
Unti-unting nagiging parang lumang pader na may nakaukit na mga simbolo. Ang mga salamin sa bintana ay nabitok, isa-isa, at bawat bitok ay may mga matang nakasilip. Hindi na lamang siya hinahabol ng isang multo, kundi tila ba ang buong gusali mismo ay naging buhay, nagmamasid, at gusto siyang lamunin. "Hindi ako makakalabas, hindi ako makakatakas," paulit-ulit na bulong ni Marco sa sarili. Ngunit agad siyang natauhan nang marinig niyang nagsimula ng umiyak ang isa sa kanyang mga kaibigan. Si Jenny, nakadapa sa sahig, nanginginig at umiyak. "Marco, huwag mo akong iiwan." Ngunit nang akma siyang tutulungan, biglang nagbago ang mukha ni Jenny. Ang kanyang mga mata ay nagdilim, at mula sa kanyang bibig ay lumabas ang boses ni Amelia. "Lahat ng lalapit, akin na ngayon." Napaatras si Marco, hindi alam kung ang mga kasama ba niya ay tao pa o kasangkapan na na espiritu. Sa kabila ng takot, napansin niya ang isang lumang aklat na nakahiwalay sa estante. Mas makapal ito kaysa sa iba, may balot na balat ng hayop, at may mga kalawangin na kandado sa gilid. Para bang ito ang pinagmumulan ng sumpa. Kahit nanginginig, kinuha niya ito at pilit na binuksan. Sa loob, may mga guhit ng ritual, mga pangalan ng estudyanteng nawala, at sa huling pahina, malinaw na nakasulat, "Ang sinumang makakita sa aking mata ay magiging sa akin, hangga't hindi napuputol ang ugnayan ng dugo." Habang binabasa niya ito, napansin niyang dumudugo ang kanyang mga palad. Hindi niya alam kung saan nanggaling, ngunit ang bawat patak ng dugo ay kusang nahuhulog sa pahina ng aklat. At sa tuwing may dugong tatama, mas lalo itong nagliliwanag. Biglang nagsimulang gumalaw ang mga letra, para bang nabubuhay ang mismong isinulat. "Ikaw ang susunod," bumubulong na ang aklat, gamit ang tinig ni Amelia. Hindi na nakatiis si Marco. Binato niya ang aklat at tumama ito sa sahig ng may malakas na tunog. Ngunit sa halip na bumagsak lamang, nagbukas ang sahig ng isang malaking bitok at mula rito ay sumirit ang malamig na hangin na may kasamang iyak ng daan-daang tinig. Ang buong library ay yumanig at ang kanyang mga kaibigan ay isa-isang natangay sa dilim. Ang kanilang mga sigaw ay unti-unting nawala hanggang sa siya na lamang ang naiwan, nakatayo sa gitna, hawak-hawak ang kumikislap na flashlight. Sa harap niya, muling nagpakita si Amelia. Ngunit ngayon, mas malinaw ang anyo nito. Nakasuot siya ng lumang uniform na may mga bahid ng dugo.
Ang kanyang leeg ay may marka ng tali, tanda ng kanyang pagkamatay. "Hindi ko ginusto ang nangyari, pinilit nila ako, at ngayon, kailangan mong magbayad." Wika nito habang unti-unting umaangat ang kanyang katawan sa air. Ang kanyang mga buhok ay lumulutang, at ang kanyang mga kamay ay nakabuka, para bang tinatawag siya papalapit. Napaatras si Marco, ngunit wala na siyang mapuntahan. Ang pinto ng library ay tuluyan nang naglaho, at ang mga bintana ay pawang mga salamin na naglalaman ng kanyang sariling refleksyon. Ngunit kakaiba, sa bawat reflection, kasama niya si Amelia, nakatayo sa kanyang likuran. Sinubukan niyang huwag tumingin, ngunit kahit saan siya bumaling, naroon ang kanyang imahe na kasama ang babae. At sa bawat tingin, mas lalo siyang nilalamon ng takot. Biglang nawala ang lahat ng ingay. Katahimikan. Maliban sa mabilis na pagtibok ng puso ni Marco, tila ba ang oras ay huminto. Ngunit nang akala niyang tapos na, bigla siyang naramdaman na malamig na hininga sa kanyang batok. Dahan-dahan siyang lumingon at doon, halos ilang pulgada lamang mula sa kanyang mukha, naroon si Amelia, nakangiti at binubulong ang kanyang pangalan. "Marco." Isang mahabang bulong na kumirot sa kanyang kalamnan, parang may yelong dumaloy sa kanyang dugo. Hindi siya makagalaw, hindi siya makapagsalita. Para siyang pinako sa kanyang kinatatayuan. At sa isang iglap, inilapat ng babae ang kanyang kamay sa kanyang dibdib. Naramdaman niyang huminto ang kanyang puso sa pagtibok at ang kanyang mga mata ay unti-unting dumidilim. Ngunit bago siya tuluyang mawalan ng malay, nakita niya ang isang imahe, isang grupo ng estudyante, hawak ang kandila, nakapalibot kay Amelia, habang siya ay umiyak at nakatali sa gitna. Ang ritual ng fraternity. Ang kanyang pagkamatay. Nang bumalik siya sa ulirat, nasa gitna siya ng quadrangle ng paaralan. Ngunit kakaiba, madilim, walang buwan, walang bituin, at tila wala ng ibang tao. Ang gusali ay nakapalibot pa rin. Ngunit lahat ng bintana ay may nakasilip na mukha. Mga mukha ng mga nawalang estudyante. At sa pinakadulo ng quadrangle, nakatayo si Amelia, nakatingin sa kanya. Ngunit ngayon, hindi na siya nag-iisa. Sa kanyang paligid, dose-dosenang babae na kamukha niya, lahat nakatingin kay Marco. Nakatayo si Marco sa gitna ng quadrangle, nanginginig ang mga tuhod habang napapalibutan ng mga anino. Ang bawat babae ay nakayuko, mahaba ang buhok, at sabay-sabay na bumubulong ng isang pangalan, Amelia, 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 paulit-ulit hanggang sa ang buong paligid ay umalingawngaw.
Ang kanyang dibdib ay tila pinipiga, at ang kanyang hininga ay lumalabo. Hindi na niya alam kung panaginip ba ito o katotohanan, ngunit ang bigat ng kanyang katawan ay totoo, ang takot ay tunay. "Bakit ako?" Halos pasigaw niyang tanong. Ngunit walang sumagot. Tanging halakhak ni Amelia ang narinig niya, dumadaloy mula sa lahat ng direksyon. Ang kanyang tawa ay parang kaluskos ng libo-libong kuko sa pisara, matinis, masakit sa tenga. Sinubukan niyang takpan ang kanyang mga tenga, ngunit kahit anong gawin niya, nanunuot pa rin ito sa kanyang isipan. Maya-maya, nagsimulang gumalaw ang lupa. Sa gitna ng quadrangle, nabuo ang isang bilog na apoy. Ngunit ang apoy na ito ay hindi pula, ito ay bughaw, malamig, at bawat alab ay tila gawa sa mga kaluluwa ng mga nawala. Nakita ni Marco ang mga mukha ng kanyang mga kaklase. Ang ilan ay umiyak, ang ilan ay humihingi ng tulong, at ang ilan ay wala ng mata. Isa-isang lumabas ang kanilang mga imahe sa apoy, at lahat sila ay sabay-sabay na tumingin kay Marco. "Hindi mo kami maililigtas," bulong ng isa sa mga mukha. "Dahil isa ka na sa amin." Napaatras si Marco, ngunit nang lumingon siya, wala na ang lagusan palabas ng quadrangle. Mga pader na gawa sa dilim ang nakapalibot sa kanya, at sa bawat segundo, mas lalo itong lumalapit. Parang pinipilit siyang itulak papasok sa asul na apoy. Sa sobrang takot, napaluhod siya, hawak ang kanyang ulo, umiyak. Ngunit sa gitna ng kanyang paghihirap, may narinig siyang isang mahinang boses. Hindi ito kay Amelia, hindi rin sa mga anino. Isang boses ng bata. "Tulungan mo ako," bulong nito. Lumingon siya at sa gilid ng apoy, may nakita siyang isang batang babae, mga 10 taong gulang lamang. Ang kanyang uniporme ay marumi, ang kanyang mukha ay puno ng luha. "Tulungan mo akong makaalis." Napaisip si Marco. Baka ito ang susi. Baka hindi lahat ng kaluluwa ay parte ng kasamaan ni Amelia. Lumapit siya sa bata, nanginginig at inalok ang kanyang kamay. Ngunit bago pa man niya ito mahawakan, biglang sumulpot si Amelia mula sa likuran ng bata, hinila ito palayo, at tinitigan si Marco ng mga matang nagliliyab. "Walang makakaalis dito. Lahat ay akin." Sumigaw si Marco, pinilit na agawin ang bata mula sa kamay ni Amelia. Ngunit nang hawakan niya ang kamay ng bata, biglang nagliwanag ang paligid. Ang bata ay parang naging ilaw, at sa kanyang palad, may naiwan na simbolo, isang hugis araw na nakapaso sa kanyang balat. Ang apoy sa quadrangle ay biglang umaalon, at ang mga anino ay nagsigawan, para bang natatakot. Galit na galit si Amelia. "Hindi mo siya dapat na hawakan.
Siya ang pinakabatang sakripisyo. Siya ang aking lakas." Nang magsalita siya, ang kanyang boses ay naging parang kulog, yumanig ang buong paaralan. Ngunit sa unang pagkakataon, nakaramdam si Marco ng kakaibang lakas. Hindi na siya ganap na biktima. May hawak siyang kapangyarihan, ang ilaw na iniwan ng bata. Itinaas ni Marco ang kanyang kamay, at ang simbolo ng araw ay nagliwanag, halos pabulag ang sinumang tumingin. Ang mga anino ay nagsimulang maglaho, isa-isa, hanggang sa si Amelia na lamang ang natira. Ngunit imbes na matakot, lalo lamang siyang ngumiti. "Akala mo maliligtas ka, hindi pa ito ang wakas. Ang sumpa ay walang katapusan." At bago pa siya makagalaw, biglang bumukas ang lupa sa ilalim niya. Naramdaman niya ang malamig na kamay na humila sa kanyang mga paa, pababa, pababa, papunta sa kadiliman. Pilit siyang kumapit, pilit niyang itinataas ang kanyang kamay na may liwanag, ngunit masyadong malakas ang hatak. Ang huling nakita niya ay si Amelia, nakatayo sa gilid ng hukay, nakatingin sa kanya, at nakangiti na malamig. "Ngayon, bahagi ka na ng paaralan." Habang hinihila si Marco pababa ng mga kamay mula sa ilalim ng lupa, pilit niyang isinisinag ang liwanag sa kanyang palad. Ngunit unti-unti itong namamatay, para bang kinakain ng kadiliman ang kapangyarihan ng simbolo. Naririnig niya ang iyak ng batang babae na kanyang tinulungan, ngunit unti-unti ring lumalabo. "Hindi, hindi ako papayag," bulong ni Marco, halos wala ng lakas. Ngunit sa huling saglit, inalala niya ang mga salita sa aklat. Ang ugnayan ng dugo ang kailangang maputol. Napatingin siya sa kanyang kamay na dumudugo pa rin, at naisip ang isang bagay. Itinaas niya ito at idinampi sa simbolo ng araw sa kanyang palad. Biglang kumislap ang liwanag, mas maliwanag kaysa kanina, at nagmistulang araw na sumiklab sa gitna ng kadiliman. Sumigaw si Amelia, natupok ng liwanag ang kanyang anyo. Ang kanyang mukha ay nag-iba-iba, mula sa isang batang masayahin, sa isang dalagang umiiyak, hanggang sa multong puno ng galit. "Hindi, hindi ka maaaring makawala. Lahat na nakapasok dito ay akin." Ngunit unti-unti siyang natutunaw, hanggang sa naging abo na lamang na dinadala ng hangin. Nawala ang bigat ng mga kamay na humihila kay Marco, at bumalik ang normal na anyo ng quadrangle. Ngunit hindi pa rin ito normal. Ang paligid ay puno ng abo, at ang buong paaralan ay tila wasak na. Parang walang estudyanteng dumaan dito. Siya lamang ang nakatayo, pagod, nanginginig at sugatan. Sa kanyang harapan, muling lumitaw ang batang babae. Ngunit ngayon, malinis na ang kanyang uniporme at wala na ang takot sa kanyang mga mata. "Salamat," mahina niyang sabi.
Pinalaya mo kami." Isa-isa, ang mga kaluluwa ng mga estudyante ay nagsimulang lumitaw, ngumiti kay Marco at naglaho na parang mga alon ng liwanag. Naiwan siyang mag-isa sa gitna ng wasak na paaralan. Tahimik. Walang halakhak, walang iyak, walang bulong. Ngunit sa kanyang dibdib, ramdam pa rin niya ang bigat ng lahat ng naranasan. Nang tumalikod siya upang tuluyang lumabas, nakarinig siya ng huling bulong. Mahina, halos wala, ngunit malinaw. "Babalik ako." Ang boses ay kay Amelia. Nanginginig si Marco, ngunit hindi na siya lumingon. Naglakad siya palabas ng paaralan, dala ang pag-asang tapos na ang lahat. Ngunit sa likod ng kanyang isipan, alam niyang hindi iyon ang huling gabi na maririnig niya ang pangalan ni Amelia. Marco ay nakalabas at nagtagumpay na palayain ang mga kaluluwa. Ngunit nananatili ang banta ng sumpa. Iniwan ng istorya ang viewers sa isang nakakakilabot na cliffhanger na baka bumalik si Amelia at baka hindi pa tapos ang lahat.